Nagkaayos na ba ang mag-asawang Priscilla Meirelles at John Estrada? Ito marahil ang katanungan ng mga netizens dahil parehong naroon ang dalawa para sa F1 Singapore Grand Prix 2024. The Philippines Showbiz List presents John Estrada at Priscilla Meirelles spotted sa Singapore, nagkabalikan na ba sila? Noong September 20, 2024, nag-post si Priscilla sa Instagram tungkol sa event na kanyang dinaluhan. Sa kanyang caption, sinabi niya, "Welcome to F1 Singapore. Salamat to my EW Villa Medica family at EWVM Manila for bringing me to this event 2 years in a row." Noong September 21, nag-post muli si Priscilla na may caption na, "F1 Singapore race with my EW Villa Medica family day 1 was a wrap. More to come." Sa mga larawan, makikita rin siyang nakikipost kasama ang ibang mga dumalo, tulad ng mag-asawang Aubrey Miles at Troy Montero. Si John ay kasama rin sa group photo. Muling nag-update si Priscilla noong September 22 na nagsabing, "Day 2 F1 Singapore, selfies everywhere." May dalawa ring sunod na post si John. Ang mga ito ay solo pictures lamang. Sa unang larawan, nakasulat ang caption na, "Hello my beautiful people from Singapore Grand Prix 2024. Sa pangalawang larawan, nag-caption siya ng "Second day qualifying F1 Singapore Pit Walk, Let's go." Ngunit napansin ng mga netizens na walang larawan ng mag-asawa na magkasama. Kaya naman may isang nagtanong sa comment section ng post ni Priscilla kung bakit raw hindi niya kasama si John Estrada. Hindi ito sinagot ni Priscilla. Ang ibang netizens ay nagkomento na tila nagkaroon ng problema sa kanilang relasyon sa mga nakaraang buwan. Isang netizen ang nagtanong kung mas masaya na ba siya ngayon na wala si John. Naalala raw niya noong nakaraang taon, umattend daw sila ng race na magkasama. May isa namang sumagot sa tanong. Magkasama po sila. Nakita ko sa isang post niya sa FB, kanina lang kasama si John. Ang post na ito ay mula kay Aubrey Miles, na kasama rin nina John at Priscilla sa Singapore. Sa isang larawan, makikita silang magkasama sa loob ng sasakyan. Sumagot si Priscilla sa netizen na nagsabing work lamang ang dahilan kung bakit sila nakita na magkasama. "Work lang po. Thank you for understanding," anya. Nag-like din siya sa isang komento na nagsasabing hindi na sila magkasama. Nagpakasal sina Priscilla at John sa Thunderbird Poro Point Resort sa San Fernando, La Union noong 2011 at winelcome ang kanilang unang anak na si Anechka noong sumunod na taon. Noong February, ipinagdiwang nila ang kanilang 13th anniversary. Gayunpaman noong July, nagpasimula ng mga chismis tungkol sa hiwalayan nila matapos si Priscilla sumagot sa isang netizen sa kanyang Facebook Live na nag-ugat sa kanyang komento sa post ni John tungkol sa kanyang bakasyon sa Boracay. Ipinahayag din ng Brazilian model actress na enough na at dapat maging maingat ang mga tao sa kanilang mga kilos.
I had enough. I had a voice. When you do things, you need to be very careful about the consequences of the things that you do in life. We are all grown-ups. I refuse to let it pass anything from this point onwards. I'm very patient, very kind, and I'm very forgiving person, but to a limit, anya. Nagbigay si John ng pahayag sa mga chismis ng kanilang paghihiwalay na tumanggi sa alegasyon ng isang third party at ipinaliwanag ang kanilang pinagkasunduang paghihiwalay ni Priscilla. Marami pa raw na detalye sa kwento pero ang huling ayaw niyang gawin ay saktan ang mga taong mahal niya, ayon sa kanya sa kanyang IG story noong July 16. Ipinapahayag niya na hindi niya karelasyon si Lily Holman o sino mang babae. Nakilala niya lang raw ito sa Boracay. Nagkaroon siya ng maikling break mula sa trabaho at nakaramdam ng pangangailangan para magpahinga. Ito ang kanyang kasagutan na tumutukoy sa babaeng di umano'y kasama niya sa kanyang bakasyon sa Boracay. Ito ay isang pribadong usaping pampamilya, kaya't humihingi ako ng privacy habang hinaharap namin ito. Salamat, pagtatapos ni John. Ngunit tinutulan ni Priscilla ang pahayag ni John upang linawin raw ay wala talagang mutual agreement tungkol sa kanilang paghihiwalay. Sila ay kasal nung umalis si Priscilla sa Pilipinas at sila ay nanatiling kasal sa ngayon.